Ang balita ko may warrant daw ako pag hindi totoo yung sa I ICC or something. Matagal na akong hinahabol ng mga putang ina. An ano man ang kasalanan ko? na ginawa ko ang lahat sa panahon ko para may kunting katahimikan at mapayapa ang buhay ng Pilipino. Ang problema nito, ay ayawin ko kung ang tingin ng... Ako'y raro yung... O ganito na lang. Ito ganito na lang. O sa ko. Assuming na totoo. Totoo talaga 'yan naririnig ninyo. Bakit ko ginawa 'yan? Para sa sarili ko? Para sa pamilya ko? Para sa inyo at ang inyong mga anak sa ating bayan. kaya akto man Ang higain ko na lang sa inyo, tutak, kung ganito man talaga ang swerte ko sa buhay, okay lang, tatanggapin ko yan. Eh, wala tayong magawa eh. Eh, hulihin tayo kung ikulong tayo. Kaya lang, uh, mag-contribute kayo, bas kayo, five dollars, ten dollars, para paglabas ko sa presuhan, pagawa din akong monumento. ka, katabi ni Rizal. सिरिसाल भाई हाँ वो लिब्रो है